Ito tayo guys. Ito, nasa sixty floor tayo ngayon. Ayan, level sixty. Agad pataas-taas. Sa sixty-six floor. Bali mag-off tayo, mag-on tayo ng K F or kitchen exhaust fan. Ito tayo guys. <clears throat> Yung elevator kasi guys hanggang sixty floor lang. Kaya maghahagdan tayo. Ngayon nasa level sixty-one pa lang tayo. Taas pa. Limang palapag pa guys. Oh, kakahingal. Uh. Kakahingal, umakyat. Kakatapos kain pa naman. Ano guys? Level floor sixty-six na tayo. Ayan guys. Ayan. sixty-six floor. Open natin to guys. Ayan. Mag-on tayo ng E F. Ito guys oh. Mula sa sixty-six floor yung stairs. Ang pababa doon. Ayan, ang lalim guys oh. Nasa sixty floor tayo ngayon. Ayan. Ang lalim. Hindi na kaya natin i-zoom. Hindi na kaya i-zoom. Mag-on tayo ng kitchen exhaust fan. So guys, on natin. Yan, on na siya guys. Bali naka P F D. Ay, ito pala yung on mo guys. Ayan. Mali yung napindot. Ayan guys, on na yan. Yan, yan yung exhaust fan. Yung kitchen exhaust fan. Punta naman tayo sa kabila guys. Kabilang side.
Nandun yung uh, dalawang ano pa. Dalawang K F or kitchen exhaust fan na nagsiserve dun sa penthouse. Bali, bubuksan din natin yun guys. Ah, pero tayo sa kabila. Ikot tayo. Nandito ngayon tayo sa pinakatuktok. Ito guys, on natin to. Yan yung motor niya guys. Oh. Specs ng motor. Ito naman tayo sa isang ano pa guys. Isang exhaust fan pa. <clears throat> Ito. Ito yung isa. On din natin. Ito naman yung motor niya guys. Oh. Kaya, okay na guys. Baba na tayo. Hagdan ulit tayo hanggang ano to guys, hanggang fifty-eight. Hagdan tayo hanggang fifty-eight floor. Okay. Ayan yung mga ano guys ah. E H U. Ah. Ayan yung centralized air conditioning. Baba na tayo guys. Ito yung mga ducting niya. Ayan. Ayan. Return air duct. Ayan yung return air duct niya. Ayan yung return suction. Baba tayo. Ayan naman ibang exhaust ng The Peak. Baba tayo guys. Hmm. Baba tayo ulit. <clears throat> Mas okay yung pababa guys. Hindi nakakahingal. Yung paakyat lang. Hmm, nakakahingal. Hmm, baba tayo.